Alam mo ba na may mga taong kumikita habang natutulog, habang nagbabakasyon o habang tahimik lang sa bahay? Habang ang iba ay pagod sa biyahe at overtime, may ilan na patuloy ang daloy ng pera kahit hindi sila kumikilos. Hindi ito mahika, hindi rin swerte. Ito ay bunga ng karunungang piniling pag-aralan ng mga taong marunong magpalago ng kanilang kinikita. Ito ang tinatawag na passive income, isang uri ng kita na hindi mo kailangang habulin araw-araw. Sa halip na ikaw ang magtrabaho para sa pera, ang pera mismo ang gumagalaw para sa iyo. Kaibigan, ito ang tunay na kalayaan sa buhay. Hindi mo kailangang mayaman agad. Ang kailangan mo lang ay tamang kaalaman, disiplina, at matatag na pananaw sa pag-asenso. Sa panahon ngayon na halos lahat ay nagmamadaling kumita, kakaunti lang ang nakakaintindi sa halaga ng mga negosyong tuloy-tuloy ang kita kahit wala ka. Kung matututunan mo ito, unti-unti mong mababago hindi lang ang iyong kinabukasan, kundi pati ang paraan ng iyong pag-iisip tungkol sa pera. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang 10 negosyo na magbibigay sa iyo ng passive income. Mga negosyong akma sa mga Pilipino. Madaling simulan at kayang magbigay ng tuloy-tuloy na kita kung marunong kang magdiskarte. Bago tayo magsimula, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at sama-sama tayong umunlad sa buhay. Ngayon na alam mo na kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng passive income, panahon na para tuklasin natin kung ano ang mga oportunidad na kayang magbukas ng pintuan patungo sa tunay na kalayaan sa pera. Ihanda mo ang iyong isip at puso dahil ang mga susunod na maririnig mo ay maaaring maging simula ng malaking pagbabago sa iyong buhay. Number 1. Paupahan o rental business. Isa ito sa pinakatatag na paraan para magkaroon ng passive income na hindi basta-basta nauubos. Kapag meron kang bahay, lupa, o kahit maliit na espasyo na hindi nagagamit, maaari mo itong gawing tuloy-tuloy na pinagkukunan ng kita. Sa simula, maaring maliit lang ang halaga ng upa, pero sa paglipas ng panahon, habang tumataas ang value ng lupa at demand ng tirahan, lalago rin ang kita mo. Ang kagandahan sa paupahan ay hindi mo kailangang laging naron para kumita. Kapag maayos ang kontrata, malinaw ang kasunduan at marunong kang mamili ng kliyente, makakamit mo ang kita nang hindi mo kailangang bantayan araw-araw. Ang ganitong klase ng negosyo ay parang punong itinanim mo minsan, ngunit patuloy na nagbibigay ng bunga taon-taon. Maraming Pilipino ang nagsimula sa maliit lang. May mga nagpalinis ng lumang kwarto, Inayos ang garahe o ginawang transient house ang lumang bahay ng magulang. Ang ilan ay nag-convert ng lupa sa probinsya bilang paupahang dorm o maliit na apartment. Sa una, mahirap dahil kailangan ng puhunan. Pero ang gantimpala ay pangmatagalang kita na maaring ipamana sa susunod na henerasyon. Ang sikreto rito ay maayos na sistema. Dapat malinaw ang kontrata, may maayos na paniningil, at may disiplina sa paghawak ng kita. Iwasan mong ubusin agad ang kinikita at sa halip ay ipunin o gamitin para magdagdag pa ng units. Habang dumarami ang mga paupahang pag-aari mo, mas lumalapit ka sa kalayaan sa pera. Kaya kung may lupa kang bakante o bahay na hindi ginagamit, huwag mong hayaang nakatengga lang ito. Gamitin mo itong puhunan sa pagbuo ng negosyo na magbibigay sa iyo ng tuloy-tuloy na kita. Tandaan, habang ang iba ay nagbabayad ng upa, ikaw naman ang tumatanggap ng bayad buwan-buwan. Sa huli, ito ang uri ng negosyo na hindi lang nagbibigay ng kita, kundi ng kapayapaan ng isip dahil alam mong kahit hindi ka na nagtatrabaho araw-araw, patuloy pa ring may dumadaloy na biyaya. Number 2, online store o e-commerce business. Sa panahon ngayon na halos lahat ay bumibili na sa internet, ang pagkakaroon ng sariling online store ay isa sa pinaka-epektibong paraan para kumita ng passive income. Maraming Pilipino na dati walang negosyo ang natutong magbenta online at ngayon ay kumikita ng tuloy-tuloy kahit nasa bahay lang. Ang kagandahan ng e-commerce ay bukas ito 24 oras at kayang magbenta kahit wala ka sa harap ng computer o cellphone. Ang kailangan mo lang ay produkto na may demand, maaring gawa mo mismo, tulad ng mga handmade items o kaya ay mga produktong binili mo sa wholesale at binebenta mo ng may tubo. Kapag na-set up mo na ang iyong tindahan, maayos ang mga larawan, malinaw ang description, at mahusay ang customer service, kusa nang dadagsa ang mga mamimili kahit hindi mo na ito bantayan palagi. Ang sikreto sa pagkakaroon ng tunay na passive income sa online store ay automation. Halimbawa, maaari kang gumamit ng mga courier na automatic na kumukuha ng order, mag-set up ng auto-reply para sa inquiries, at gumamit ng inventory system para hindi ka mahirapang mag-monitor ng stocks. Habang pinapaganda mo ang sistema, mas lumalawak ang abot ng iyong negosyo nang hindi mo kailangang dagdagan ang oras ng trabaho. May mga Pilipino na nagsimula lang sa maliit, isang produkto, isang order, isang customer. Pero sa sipag at tamang diskarte, dumating ang panahon na sila mismo ang may sariling brand at patuloy na kumikita kahit natutulog. Ang e-commerce ay daan para magkaroon ng negosyo, kahit walang malaking kapital, at nagbibigay ito ng oportunidad na makipagsabayan sa mga malalaking kumpanya gamit lamang ang internet at kaunting tiyaga.
Kung marunong kang magplano, mag-manage, at magbigay halaga sa kalidad ng produkto, ang iyong online store ay maaaring maging makina ng kita na patuloy na umiikot kahit wala ka. Isipin mo, bawat order na pumapasok habang ikaw ay nagpapahinga ay patunay na posible ang passive income sa digital na panahon. Kaya kung naghahanap ka ng modernong paraan para umasenso, ito na ang tamang panahon para simulan ang sariling online store at gawing negosyo ang iyong ideya. Number 3, vending machine business, tahimik. Pero matatag ang ganitong negosyo at unti-unti na rin itong nagiging paborito sa mga lungsod at malalaking bayan. Isang beses mo lang ito paglalaanan ng oras at kapital sa simula, at kapag nakatayo na sa tamang lugar, kusa na itong kumikita habang abala ka sa ibang gawain. Ang vending machine ay isang makina na nagbebenta ng produkto ng hindi kailangan ng tao na nakabantay buong araw, at dahil dito, nagiging mapagkukunan ito ng tuloy-tuloy na kita. Maraming klase ng vending machine na pwedeng pagpilian ayon sa demand ng lugar. May nagbebenta ng kape, inumin, merienda, prepaid load at maging sanitary products. Ang susi ay ang lokasyon. Kung malapit ito sa eskwelahan, opisina, ospital, terminal, o kahit malapit sa pamilihan, mataas ang tsansa ng benta araw-araw. Importante rin ang maayos na sistema ng bayad at simple ang maintenance para hindi madalas magkaaberya ang makina. Maaaring magsimula ka sa isang unit at kapag dumami ang kita at nabawi na ang puhunan, maaari mong paramihin ang mga makina sa ibang lokasyon. Ang bawat bagong unit ay dagdag sa iyong passive income at habang dumarami ang units, mas lumalakas ang daloy ng kita. Kailangan lang ng sistemang magmo-monitor ng stock at kita at plano kung paano aalagaan ang mga makina upang tumagal ang serbisyo nito. Maraming Pilipino na ang pumapasok sa ganitong negosyo dahil hindi ito nangangailangan ng napakalaking karanasan. Kadalasan ang pinakamahirap lang sa umpisa ay ang paghahanap ng pinakaangkop na lugar at ang pagkuha ng tamang supplier ng produkto. Kapag maayos ang pagpili ng produkto at presyo at may disiplina sa pagmonitor ng operasyon, ang vending machine ay maaring maging tahimik na makina ng pera na gumagana kahit hindi ka palaging naroroon. Sa huli, ang vending machine business ay magandang halimbawa ng negosyo na nagbibigay ng tuloy-tuloy na kita ng hindi palaging kailangan ng iyong oras. Kung gusto mong magtayo ng passive income na may kakayahang lumago habang ikaw ay abala sa iba pang gawain, sulit na pag-aralan at subukan ang ganitong uri ng negosyo.
Number 4. Dividend stocks o pamumuhunan sa stocks. Isa sa mga pinakakilalang paraan para magkaroon ng tuloy-tuloy na passive income ay ang pamumuhunan sa dividend stocks. Ito ay mga stock ng kumpanya na nagbibigay ng regular na bahagi ng kanilang kita sa mga stockholder. Sa madaling salita, kahit hindi ka nagtratrabaho o hindi ka direktang kasali sa negosyo, patuloy kang makakatanggap ng pera buwan-buwan o taon-taon, depende sa schedule ng dividend. Maraming Pilipino ang natatakot sa stock market dahil iniisip nilang komplikado o delikado. Ngunit sa tamang kaalaman, disiplina, at pag-aral, ang pamumuhunan sa stock ay hindi lamang para sa mayaman. Maaari kang magsimula sa maliit at unti-unting palaguin ang portfolio mo habang natututo sa galaw ng merkado. Ang mga kumpanyang matatag at may maayos na record ng pagbibigay ng dividends ay nagbibigay ng mas predictable at maasahang kita kumpara sa iba pang uri ng investment. Ang sikreto sa pagiging matagumpay sa dividend stocks ay ang pagpili ng tamang kumpanya at hindi basta sumusunod sa uso. Dapat kilalanin ang financial health ng kumpanya, ang growth potential nito at kung gaano katatag ang dividends na ibinibigay. Habang tumatagal, kapag patuloy kang nag-i-invest at naipon ng dividends, ang pera mismo ay nagsisimulang magtrabaho para sa iyo. Maaari mong i-reinvest ang dividends upang mas lalo pang lumago ang portfolio mo at dumami ang passive income na natatanggap mo. Ang pamumuhunan sa stocks ay hindi nangangailangan ng pisikal na trabaho, pero kailangan ng matalinong diskarte, pasensya at kaalaman. Hindi ito isang paraan para yumaman ng magdamag, kundi isang paraan para unti-unting magtayo ng pangmatagalang kayamanan na hindi nakadepende sa aktibong pagkilos mo araw-araw. Para sa mga Pilipino na gustong magkaroon ng financial freedom, ang dividend stocks ay isang mahusay na opsyon dahil pinagsasama nito ang potensyal ng paglago ng pera at ang konsepto ng passive income sa isang sistematikong paraan. Sa ganitong paraan, habang ang iba ay patuloy na nagtatrabaho para sa pera, ikaw ay unti-unting pinapalago ang kinikita mo sa pamamagitan ng isang disiplina at maayos na investment. Ito ang tunay na kapangyarihan ng passive income na kayang magbigay sa iyo ng kapanatagan sa pera at higit na kalayaan sa hinaharap. Number 5. Digital products o online courses. Isa sa mga pinaka-popular at modernong paraan para magkaroon ng passive income ay ang pagbebenta ng digital products o paggawa ng online courses. Sa panahon ngayon, marami ang naghahanap ng kaalaman Kasanayan o solusyon sa kanilang problema sa pamamagitan ng internet. Kung mayroon kang expertise sa isang larangan, maaari mo itong gawing produkto na patuloy na kikita kahit matapos mo nang gawin. Halimbawa, maaari kang gumawa ng e-book, video tutorial, o online course tungkol sa skills gaya ng pagluluto, pag-edit ng video, programming o pagnenegosyo. Ang kita ay patuloy na dumarating sa bawat benta at habang lumalaki ang reputasyon at saklaw ng produkto mo, mas dumarami rin ang kita nang hindi mo kailangang dagdagan ang oras ng trabaho. Ang sikreto sa tagumpay sa ganitong negosyo ay ang kalidad ng produkto at ang marketing. Dapat malinaw, kapaki-pakinabang at maayos ang presentasyon ng produkto para makuha ang tiwala ng mamimili. Maaaring magsimula sa maliit na produkto at unti-unting palaguin ang content portfolio mo habang natututo sa feedback ng customer. Habang lumalaki ang demand, maaari mo ring i-repurpose o i-update ang produkto upang mas lalo pang lumago ang kita. Ang kagandahan ng digital products ay hindi limitado ng lokasyon o oras. Kahit nasa bahay ka lang o nasa ibang bansa, ang produkto mo ay patuloy na bumebenta at kumikita. Hindi mo kailangang pisikal na magbenta o maghatid ng produkto dahil ang delivery ay automatic at digital. Sa ganitong paraan, ang oras at kaalaman na inilagay mo sa simula ay nagiging tuloy-tuloy na kita sa bawat oras at araw. Para sa mga Pilipino na gustong magkaroon ng modernong negosyo at financial freedom, ang digital products at online courses ay isang mahusay na option. Ito ay nagbibigay ng pagkakataon na gawing pera ang talento at kaalaman. At sa tamang diskarte at dedikasyon, ang kita ay patuloy na dumarating, kahit hindi mo na kailangan ng pisikal na trabaho araw-araw. Ang passive income mula sa digital products ay isang halimbawa kung paano maaaring kumita ang pera habang ikaw ay abala sa iba pang aspeto ng buhay mo. Number 6, YouTube channel o content creation. Isa sa mga pinaka-popular na paraan ngayon para magkaroon ng passive income ay ang paggawa ng sariling YouTube channel o pagiging content creator. Sa panahon ngayon, maraming Pilipino ang natututo, naaaliw at naghahanap ng impormasyon sa pamamagitan ng mga video sa internet. Kapag nakagawa ka ng channel na may malinaw na niche at kapaki-pakinabang na content, maaari kang kumita mula sa ads, sponsorship, at iba pang monetization kahit natutulog ka o abala sa ibang bagay. Ang simula ay maaaring mahirap dahil kailangan mo munang bumuo ng audience at mag-produce ng kalidad na video. Ngunit kapag unti-unting lumago ang subscribers at views, dumadating ang pagkakataon na maging tuloy-tuloy ang kita. Maaari kang gumawa ng mga educational videos, tutorial, vlogs, o kahit entertainment content. Ang mahalaga ay consistent ang content, kapaki-pakinabang sa audience, at nagbibigay ng halaga sa mga manonood.
Ang sikreto sa tagumpay sa ganitong negosyo ay ang kombinasyon ng kalidad, consistency at marketing. Dapat maayos ang production, malinaw ang audio at video, at may personalidad o style na nakakakilala sa iyo bilang creator. Habang lumalaki ang audience, mas dumadami rin ang oportunidad para sa sponsorship at collaborations na nagbibigay ng dagdag na kita. Maaari ring i-repurpose ang content sa iba pang platforms upang mas lumawak ang saklaw at kita. Ang kagandahan ng YouTube at content creation ay hindi limitado ng oras o lugar. Kahit wala ka sa harap ng computer, ang mga videos mo ay patuloy na bumibenta ng views at nagdadala ng kita. Habang dumarami ang uploads at lumalaki ang channel, unti-unting bumubuo ng passive income na hindi mo kailangan bantayan araw-araw. Para sa mga Pilipino na gustong magkaroon ng modernong paraan ng kita at financial freedom, ang paggawa ng sariling channel o content ay isang mahusay na option. Ito ay nagbibigay ng pagkakataon na gawing pera ang talento at creativity mo. At sa tamang diskarte at dedikasyon, ang kita ay tuloy-tuloy kahit hindi mo aktibong pinapasok ang oras mo sa trabaho. Ang passive income mula sa content creation ay patunay na sa panahon ng digital age, kayang magtrabaho ang pera para sa iyo habang ikaw ay abala sa ibang aspeto ng buhay. Number 7. Affiliate marketing. Isa sa mga pinaka-epektibong paraan para magkaroon ng passive income ay ang affiliate marketing. Sa simpleng salita, kumikita ka sa pamamagitan ng pag-promote ng produkto o serbisyo ng ibang tao o kumpanya. Kapag may bumili o nag-sign up gamit ang iyong referral link, may porsyento ka sa kita. Hindi mo kailangang mag-produce ng produkto, mag-imbak o mag-ship dahil lahat ng ito ay inaalagaan ng kumpanya na iyong ini-endorso. Maraming Pilipino ang nagkakamali sa una dahil iniisip nila na kailangan agad ng malaking audience. Ngunit sa tamang kaalaman at diskarte, maaari kang magsimula sa maliit na blog, social media account o kahit email list. Ang sikreto ay ang pagpili ng tamang produkto na kapaki-pakinabang at may demand sa iyong target audience. Kapag nagawa mo ito ng maayos, unti-unti mong makikita ang kita na dumarating araw-araw, linggo-linggo o buwan-buwan. Ang tagumpay sa affiliate marketing ay nakasalalay sa tiwala at kredibilidad. Dapat makilala ka ng audience mo bilang maaasahan at may kakayahang magrekomenda ng produkto na tunay na kapaki-pakinabang. Habang tumatagal, maaari mong i-automate ang marketing process sa pamamagitan ng email campaigns, social media posts, o content creation. Kaya kahit wala ka sa harap ng screen, tuloy-tuloy ang daloy ng kita. Isa pang magandang aspeto ng affiliate marketing ay hindi ito limitado sa Pilipinas. Maaari kang kumita mula sa mga kumpanya sa buong mundo, lalo na kung digital ang produkto o serbisyo. Sa ganitong paraan, nagkakaroon ka ng pagkakataon na mag-expand at madagdagan ang passive income nang hindi kinakailangang magdagdag ng pisikal na trabaho.
Para sa mga Pilipino na naghahanap ng flexible at modernong paraan para kumita, ang affiliate marketing ay nagbibigay ng pagkakataon na gawing pera ang kaalaman at impluensya mo. Kapag tama ang diskarte at may dedikasyon, ang passive income mula sa affiliate marketing ay maaring maging matatag na pundasyon para sa financial freedom at mas maayos na buhay sa hinaharap. Number 8. Franchising o pagmamay-ari ng prangkisa. Isa sa mga matatag at subok na paraan para magkaroon ng passive income ay ang pagmamay-ari ng franchise. Ang prangkisa ay negosyo na may kilalang brand, sistema at customer base na agad na nagbibigay ng pagkakataon para kumita. Hindi mo kailangang magsimula mula sa simula dahil nakahanda na ang produkto, marketing at operasyon sa isang maayos na modelo. Maraming Pilipino ang nagkakamali sa unang pag-iisip dahil iniisip nila na napakamahal nito. Ngunit sa tamang franchise, maaari kang magsimula sa maliit at unti-unting palaguin ang negosyo habang natututo sa sistema at diskarte. Ang mga kilalang prangkisa tulad ng pagkain, inumin, retail at serbisyo ay patuloy na may demand, kaya mas predictable ang daloy ng kita kumpara sa negosyo na ikaw mismo ang magbuo ng brand. Ang sikreto sa tagumpay sa franchising ay ang maayos na pagpili ng lokasyon at ang pagsunod sa sistema ng franchise. Kailangan mo ring maglaan ng tamang tao o manager na magpapatakbo ng negosyo sa araw-araw para mas maging passive ang kita. Habang tumatagal, maaari mong dagdagan ang units o lokasyon at ang passive income ay unti-unting lalaki habang hindi mo na kailangan palaging nakadikit sa negosyo. Bukod sa kita, ang franchising ay nagdadala rin ng kaalaman sa pamamahala at negosyo na hindi mo agad makukuha sa ibang paraan. Habang ikaw ay abala sa ibang proyekto o trabaho, ang franchise mo ay patuloy na gumagana, nagbibigay ng kita at lumalago ang brand awareness. Para sa mga Pilipino na naghahanap ng subok at maaasahang negosyo, ang franchising ay isang mahusay na opsyon. Binibigyan ka nito ng pagkakataon na magkaroon ng tuloy-tuloy na kita, magkaroon ng karanasan sa pamamahala, at unti-unting makamit ang kalayaan sa pera habang ang negosyo ay gumagana para sa iyo kahit wala ka sa harap ng operasyon araw-araw. Number 9. Rental ng sasakyan o car rental business. Isa sa mga negosyo na kayang magbigay ng tuloy-tuloy na passive income ay ang pag-upa ng sasakyan. Sa Pilipinas, maraming lugar na mataas ang demand sa transportasyon, lalo na sa mga lungsod, tourist spots at mga lugar malapit sa airport. Kapag may kotse, van o bus kang hindi ginagamit araw-araw, maaari mo itong gawing kita sa pamamagitan ng car rental. Ang kagandahan ng ganitong negosyo ay hindi mo kailangang laging naroroon para kumita. Kapag maayos ang kontrata sa mga kliyente, Malinaw ang patakaran at may maasahang sistema ng booking at maintenance, patuloy ang kita. Maaari mong simulan sa isang sasakyan lamang at habang lumalaki ang demand, paramihin ang mga units. Sa ganitong paraan, unti-unting lalaki ang passive income mo habang hindi mo kailangang dagdagan ang oras ng trabaho. Ang sikreto sa tagumpay sa car rental ay ang maayos na pagpili ng kliyente, maayos na kondisyon ng sasakyan at tamang presyo. Dapat ay maingat sa pagpili ng mga bibili ng serbisyo upang maiwasan ang problema sa sasakyan at bayad. Maaring gumamit ng online booking system at app para mas maging madali ang pamamahala kahit wala ka sa opisina o sa lugar ng negosyo. Maraming Pilipino na nagkakakitaan mula sa car rental dahil maliit lamang ang simula at mataas ang demand. Ang negosyo ay nagbibigay ng regular na kita at may potensyal na lumaki habang lumalawak ang fleet ng sasakyan. Bukod dito, natututo rin ang may-ari sa pamamahala ng negosyo, customer service at logistics na mahalaga sa pagpapalago ng kita sa hinaharap. Kung nais mo ng negosyo na kayang kumita ng tuloy-tuloy at hindi palaging kailangan ng presensya mo, ang car rental ay isa sa mga pinakamainam na opsyon. Ang bawat sasakyan ay maaaring maging makina ng kita na gumagana kahit ikaw ay abala sa iba pang gawain at unti-unting magdadala sa iyo patungo sa mas maayos at mas ligtas na kinabukasan sa pera. Number 10. Real Estate Investment Trust. Isa sa mga pinaka-accessible na paraan para kumita ng passive income sa real estate ay ang pamumuhunan sa Real Estate Investment Trust. Sa pamamagitan ng Real Estate Investment Trust, maaari kang magkaroon ng bahagi sa malalaking commercial properties, residential buildings, o shopping malls nang hindi mo kailangang bumili o mag-manage ng buong ari-arian. Ang mga kumpanya ng Real Estate Investment Trust ay nagbabayad ng bahagi ng kita sa mga investors sa regular na schedule, kaya tuloy-tuloy ang passive income mo. Maraming Pilipino ang natatakot sa real estate dahil iniisip nilang mataas ang kapital na kailangan. Ngunit sa Real Estate Investment Trust, maaari kang magsimula sa maliit na puhunan at unti-unting palaguin ang investment habang natututo sa galaw ng market. Ang kita mula sa dividends ay maaari mong i-reinvest upang mas lalo pang lumago ang iyong bahagi sa mga properties. Sa ganitong paraan, ang pera mo ay unti-unting gumagana at lumilikha ng karagdagang passive income. Ang sikreto sa tagumpay sa Real Estate Investment Trust ay ang pagpili ng tamang kumpanya at pag-unawa sa portfolio ng properties nito. Dapat suriin ang financial health ng kumpanya, ang track record ng dividends at ang potensyal ng paglago ng ari-arian. Habang tumatagal, ang kita ay nagiging mas predictable at mas maaasahan kumpara sa direktang pamumuhunan sa physical property dahil hindi mo kailangan pang mamahala ng maintenance o tenant management.
Bukod sa kita, natututo ka rin sa dynamics ng real estate market, kung paano gumagalaw ang presyo ng property at paano nagkakaroon ng pangmatagalang halaga ang ari-arian. Ang Real Estate Investment Trust ay nagbibigay ng pagkakataon na maging bahagi ng real estate industry nang hindi kumakain ng malaking oras o pisikal na trabaho. Para sa mga Pilipino na naghahanap ng modernong paraan para magkaroon ng financial freedom at passive income, ang pamumuhunan sa Real Estate Investment Trust ay isang mahusay na opsyon. Binibigyan ka nito ng kita na patuloy na dumadaloy habang ang pera mo ay nagtatrabaho para sa iyo at unti-unting magdadala sa iyo sa mas maayos at mas ligtas na hinaharap sa pera. Alam mo ba, kaibigan, ang tunay na sikreto ng kalayaan sa pera ay hindi lang nasa pagtatrabaho ng husto araw-araw. Nasa kakayahan mong magtayo ng mga sistema at negosyo na kumikita para sa iyo kahit ikaw ay natutulog, nagbabakasyon o abala sa ibang bagay. Ang passive income ay hindi isang panaginip, ito ay isang realidad na kayang abutin ng sinuman na handang magplano, matuto at kumilos ng matalino. Ang 10 negosyo na tinalakay natin ngayon ay mga halimbawa ng oportunidad na maaari mong simulan kahit maliit ang puhunan, ngunit may potensyal na magbigay sa iyo ng tuloy-tuloy na kita at pangmatagalang seguridad sa pera. Mula sa paupahan ng bahay, online store, vending machine, dividend stocks, digital products, YouTube channel, affiliate marketing, franchising, car rental, hanggang sa real estate investment trust, bawat isa ay may kakayahang palaguin ang iyong kita at baguhin ang pananaw mo sa kung paano dapat gumana ang pera sa buhay mo. Huwag mong isipin na kailangan mong maging milyonaryo agad para magsimula. Ang mahalaga ay ang unang hakbang, ang unang investment ng oras, kaalaman o kapital, at ang patuloy na disiplina upang palaguin ito. Habang pinapalago mo ang iyong mga passive income streams, unti-unti mong mararamdaman ang kapayapaan sa isip dahil alam mong hindi lang nakadepende sa aktibong pagkilos mo ang iyong kita. Kaibigan, panahon na para hindi ka na lang laging nagtatrabaho para sa pera. Panahon na para ang pera mismo ay magtrabaho para sa iyo. Isipin mo ang kalayaan, ang pagkakataong magkaroon ng mas maraming oras para sa pamilya, para sa sarili mo, at para sa mga bagay na mahalaga sa buhay mo. Ito ang tunay na diwa ng passive income at financial freedom na bawat Pilipino ay kayang maabot. Muli kaibigan, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at sama-sama tayong umunlad sa buhay. Maraming salamat po.